So, ayan guys, may mga nangungulit na naman. <laughs> Kabsa, kabsa.
Ano yan? Ah. Pulutan niya.
Kain.
Si Mama Loves daw kakanta.
Ano yan? What's that?
Pulutan. Kaso wala.
Kakanta ka na?
Ah, lechon kawali.
Alam mo, kunin natin itong mga karton muna. Tapos mag-ano tayo dito.
Supra, supra.
Plus, plus.
Oh.
As, ay, tanggalin mo na to, sir.
May kasamang plastic?
Asan na yung supra?
Meron yan, Mama. Sa loob.
Nasaan?
Sa loob.
Yan, yan.
Yung plastic? Oh, alam na alam ah.
Of course.
Ay, inano sa ano, madudumi yan.
Uy.
Hindi, wala, wala. Sa rasil lang. Mama, sinuloko ka lang muna. Wala ka pala. Kinakanta ko na nga ang full off ngayon.
Dati full eight lang. Ay. Baka ano, wag niyo muna ilagay lahat. Baka di maubos.
Sige, sige.
Ano ba in-order nyo?
Wow!
Lechon kawali daw yan.
Ay, yun ang konti natin eh.
Ay, putay, dahil nagkalat sa sahig, oh.
Tapos iga iganon mo. Ano ba yan, Mama? Natatakot sa'yo lahat.
<laughs> Maliit kasi ang ano.
Saglit. Ganon mo.
Hindi, wag. Matatapon dyan na lang. Ah, sige, sige. Pakatapon niya. Eh, wag mo ano, maano yung sahig, oh.
Dito, ito.
Ay!
Naka-video ko si <laughs>
Ano yan?
Ba't may ganyan?
Ay, yak!
Ay, na.
Ew!
Ay, masarap yan. O, pahingi ng gloves.
Ano yan? Ay, baka taba yan.
Oh, hindi.
Baka taba.
Hindi, hindi. Yung ano yan, parang,
Hindi, yung gulay.
Asan ba yung gloves?
parang
Gloves.
Ang tawag dyan?
munggo yan, parang munggo, ganun.
Ah, yan.
Ayun, thank you.
Kulang pang kanin eh.
Kain!
Ganon.
Ayaw. Kumain na kami.
Ay, pa isa pa, oh.
Oh?
Mama, hindi.
Ayun lang, ayun lang, oh.
Ayaw.
Ano ba ito? Nalagay mo saglit.
Ha?
Papal!
Kunin mo tong karton, Habibi. Aray ko ang init. Oh, dahan-dahan kay ang sahig.
Hindi, mabakit ko.
Ayan guys, may mga panahon walang dangal na naman kami.
May ito, oh.
<laughs>
Ilagay mo doon.
Hindi sa akin.
Okay.
Panahon walang dangal guys. Ayan, nakita niyo.
Meron. Tama yung dalawa. Ay, magkakalat dyan. Mm-hmm.
May lamang bere.
Meron.
Welcome Kuya Harold sa aming tahanan.
Diyan lang yan, Mama. Nakasil dyan.
Sinabi niya may halo.
Hindi, namili si Tony Boy.
Ba!
Maganda to, may ano.
Oh, tingin. Thanks.
Hindi ko alam yung na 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 dyan.
Mama!
Bahala kayo dyan.
Ay.
Mainit pa, oh, maso.
Mama! Hmm.
Ayoko, ayoko.
Wow.
Bahala ka, papangit ka.
Yum, yum, yum.
Kumain na kami.
May sili to?
Ay, may, may usili tayong maanghang pa.
Meron kasi. Ay, makakasili namin.
Oh, promise.
Jalapeno. Sige, sige, sige.
Demonyo.
Demonyo yan, ha?
Oo.
Uusok pit mo doon.
Hmm.
Hindi lang uusok.
Hindi ako mag-i-flash yan, ha? Hindi ako maglalatlas.
Hindi.
Ito ako, nalalaglag.
Kain, kain.
Hmm.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Tingnan mo yung nalaglag. Ma'am.
Saan niyo binili yan?
Abay.
Romansiya. Ay, alin ito? Ano lasa?
Yan. Thank you, Papa. Solid.
Ano ka? Ano ka ngayon? Ha? Oo.
Dapat.
Wala pa ba? Kainin mo pati yung ano, tangkay.
Ano?
Sige. Ayan guys, panahon namin.
Manghang. Manghang yan eh.
Wala.
Yan o.
Hmm?
Hindi, tatablan.
Ay, naka-vlog pala yan, ulit.
Hmm?
Tablan-tablan niya na.
Ano?
Gusto ko talaga yung demonyo na sili. Ayun, hindi medyo maano ako.
Delikado yung mahilig sa mga kasi pala ano. Pala upak din.
Hmm, birthday na ni Tony.
Hmm, happy birthday ko, Mark.
<laughs>
Sige, gusto mo magkutsara.
Gusto ko ganapin yung birthday ko sa Jeddah.
Ah?
Last year, last year birthday niya sa isla. Kami. Bugtong.
Sa remote.
Yan sila nasa T V ko ng cake yan.
Ha?
Parang thirty-nine lang. Ayan, no?
What? Nambobola, oh!
Siyempre, subscriber eh.
Ah! Ah!
Ba't ganyan?
May binobola ka dun, ah.
Oh.
Bakit naman yung ibang nag-birthday?
Aba, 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 aba. Ano, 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 ano? Ano, nabulo na ka tuloy.
Hindi kasi ano, ano eh.
May pa-cake pala. Picture, picture.
Madami nag, madami nag-birthday niyan, mga fourteen.
Ah! Picture, picture daw, oh. Picture, picture.
Ano araw ba yan?
One, two.
Friday.
Ah?
One, two, one, two.
One, two.
Ah?
One, two.
Okay.
Happy birthday po.
Ah!
Oh.
Ikaw lang dito.
Naku, Rice Verano, ha? Ha? Ayan. Huwag kang kumanta!
Libre siya. one fifty yan eh.
Ay, huwag kang kumanta, ha?
Wala.
Remember me.
Ah, pasaba-saba ka pa, ha?
<laughs>
Ay, guys, sarap kumain, no? Wow. Romansiya to, no? Romansiya.
Hindi kayo kakain, mama.
Ayoko.
Kaya nga.
Kumain na kami, kanin din.
Sige lang. Sina, ano, binagoongang manok na maraming kangkong ang nilagay ko, tsaka luya. Ay, tsaka, ano yung
Oh, ito pa, kanin pa, oh.
Eto pa, oh.
talong. Sarap.
Hindi, okay na yan. Pambaon na ni Papaloves bukas.
Ayun, no? Puro lungkot na lang daw na dara mo. Ah, ah! Ah?
Huwag ka nag-aapoy, baka mamaya.
Oh, tinitingnan ka ni Mama kung saan ka nakatingin. Hoy!
<laughs>
Hindi, wala dyan, di ba?
Wala, hindi pumunta.
Ah!
Ah! Alright. Ako, ayan. Ah, walang maghanap ng soft drinks, ha?
Ano kaya ito, no?
Kape o tsaa, ha?
Lumipat na siya kila Jeff. Kasi blinak ko siya.
Kape or tea?
Sino?
Yung pants nito.
Kasi basa sa ano, no?
Hmm.
Pero ready ko na, syempre.
Dapat, na, ano kanina, nung paglabas mo, nagbili ka soft drink.
Hindi mo sinabi na.
Eh, nakalabas ka na nga.
Okay lang, mag-juice lang kami. Gabi na.
Juice? Wala nga juice eh.
Asa yung mga juice?
Ayun o.
Ayun, mango.
Ay! Ay, oo nga no. Teka, teka, teka.
Ayaw, ayaw,
Gagawin
Eh, lagyan ng yelo,
ayaw.
ko, gagawin ko.
Ayaw, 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 bigay.
lagyan ng yelo lang yan.
Lagyan ko na yan yan. Lalagyan ko niya ito.
Ayaw, bigay. Ayaw ko na dito. Ayaw.
Huwag mo na ibigay. Huwag mo. <laughs>
Gagawa, gagawa ko ng milkshake. Sandali lang.
Ano pa?
Hindi siya. Hoy, ako na, ah.
Dami pa nito.
Wala kayo? Mm.
Hmm?
Ito, ito, ito. Mm. Perfect, perfect.
Ano yun yung, ano, ito yung ganyan.
Sarap niya. Parang beans na dinurog. Pinakuluan ng matagal ganun.
Ah.
Cool.
Ah, masarap nga yun. Di ba doon sinasawsaw yung tamis?
Mm.
Sige, isa. Dalhin mo na, isa.
Hindi ko rin nga eh.
Sabi ko, subuan mo ko. Huwag mong lagyan ng... Ito lang.
<laughs>
Wala ka pala eh.
Yan, ganyan lang.
So, bumabalik sa company?
May, may isang rice pa yan na walang ganyan eh, no? Yung pure na puti.
Wala.
Oo.
Di ba kumain na tayo dyan sa Romansiya?
Hmm.
Ayun ni Kuya Victor.
Oo.
Pa?
Saan masarap? Ito or doon sa ano?
Saan?
Pinay na natin yung pa-check up.
Malay ko, natikman ko ba yan?
Hindi, yung sa Romansiya.
Wala, oh, wala.
Romansiya.
Gusto ko kanina medyo ano. Ano gusto mo sa pasas, oh? May tira ako.
Ken, pagka ganyan ni Mogex, maglalaslas din ako.
Ikaw at ako. <laughs>
Siguro.
Tatawanan ka ni Jenny. Hindi siya si
Ikaw, mga han, di siguro patulingan, di mo magawa.
Supot ka pala eh. Ano yan, Papa?
Pagka pina, pina circumcise ko nga si Khalil, ipapasabay ko na rin si
Titignan lang ako ng ano.
No.
Tony.
Ayan,
Para dalawa sila isang gastos lang.
<laughs>
Nauna ka.
Toy, totoy support.
Hindi, tumingin ka sa akin sa susunod pagka gano'n.
Eh.
Ginaganon ko nga siya eh.
Ah. Tubig. Ay, intay may juice.
uy, uy, ano yan?
Mamaya, after thirty minutes pa ako iinom ng liquid.
Ubusin niyo na yan.
Bakit?
Meron pang kanin. Gusto niyo pa?
May kanin pa, oh.
Okay na yan, okay na yan.
Kung okay ka lang sa kanila, hindi pa.
Hindi, okay na ito. Ikaw, ako yun.
Hindi mo sa kami.
Ayaw ko ng ano, yung ganito.
Tanggalin mo ito, sir. Oh.
Uy,
O, yan sa'yo, oh.
Ay, yung sarap o green tea.
Oo. Yan, oo. Oo. Mm.
Yung ano masarap dyan, yung sibuyas.
Mm.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Palaman mo yan, oh.
yan, no? Sige.
Beef. Samji.
Sige, Mister Lee.
Ay, my God. Akala ko yun na yun. So, didiretso ka?
May pasog-pasog pa ako pa.
Ayan. <laughs>
Ang request kasi ni ano, ni ni Kuya Wilson yan, fifty din. Sayang na sayang, natataasan ako.
Ay.
Mm.
Kaya mo yun? Ano? Huwag mo yun.
Sabi na Aegis B.
Kaya mo yun?
Hindi siguro.
Grabe ka, boses mo talaga, Aegis, no?
Ano, Aegis?
Aray ko, bakit? Oo?
Humahagod.
Nakaka-awkward yung ako yung pinapanood ko.
Kaya mo, Marta.
Amars.
Ah. Hindi ko na.
Ano ba yan, mama? Forward mo na yan, ha? Ilagay mo sa table.
Yun guys, sarap kain nila.
Sarap. Thank you.
May toothpick kayo?
Yeah. Ay, wait lang.
Hmm. Pagtapos balik lang ha.
Preparing Hapon Beach, guys. Ganito paggawa ng Hapon Beach.
Mali yung ano ko dyan, dulo. Pero kinabig niya is, kulang pa.
Yung juice, guys. Ito. Gatas and mango juice with nectar.
Puta, budol itong binigay sa inyo. Ang tigas.
Okay lang din.
Ano yan?
Ito.
Saan ba binili?
Yung kawali. Para wala.
Sabi ni Ace, buti nakabig mo. Pero mag-singer ka, malata o yan.
Hmm, tapos, hindi na to, ano, what?
Ah.
Umahagod. Umalis ka na.
Ganun talaga pag magpalayas ka.
Feel na feel.
Welcome to Fiesta!
Ano? Pag-ibig at pag...
Na, si Papa is Mama is, oh.
Pinokus niya si ano, si ating gano'n, no?
Picture, picture! One, two.
Ah, picture oh.
Wala, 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 wala. Ano yung inabot mong puting papel?
Hindi, ano yan?
Ano?
One, two.
Okay.
Wala ba kayong gano'n, yung ano, yung trip ay?
Ay, baby daw.
Hmm?